Yo, yo, yo. Yeah. <laughs> Mic check, mic check.
Yo, yo, yo! What's up mga kaangkla? So yun, kamusta kayo? Good morning, good afternoon, and good evening. So yun, kaya nabati akong good afternoon, good evening, and good morning kasi may subscriber tayo dyan sa mga ibang bansa. Alam ko meron nagsusubscribe sa akin. Nakikita ko sa YouTube ko. So yun, shout out nga pala doon sa mga subscriber dyan sa ibang bansa, especially sa mga nakasama ko sa barko sa India, sa Malaysia, basta marami na hindi ko na maalala. <laughs> Basta shoutout sa inyo, mga subscriber ko. So yun, thank you, thank you. Huwag kayong magsawa sa magsuporta, manood ng video ko kahit wala namang masyadong ano, hindi mo ako sumisweldo. Basta masaya lang ako nagbibideo ko. So yun. So yun, for today's video, so yun, magluluto ako ng pork steak. So yun, bali, first time ko magluto ng pork steak. Yun. Bali, di ko alam kung masarap to. Di ko alam kung pasado ba to. Sa kakain mamaya sila Mama, Papa, Erlyn, papatikim ko sa kanila. So yun, bali, bumili ako ng apat na pieces na pork chop. Tapos, so yun, yung mga ingredients na, yung mga kalamansi, sibuyas, bawang, tapos oyster sauce, paminta, and mantika. So yun, mamaya papakita ko sa inyo kung paano ko siya i-marinate at kung paano ko siya lulutuin. So yun guys, samahan nyo ko hanggang maluto itong pork steak na first time ko magluto ha. Hindi ko alam kung masarap. Basta first time ko ito magluto. Kasi wala si mama kaya ako muna yung magluluto for today's video. So yun guys, see you!
Prepare tayo ng pork, bawang, sibuyas, kalamansi, oyster sauce at palanggana. Ngayon, i-marinate natin. Alright!
So yun guys, time check tayo, 30 minutes na pala. So yun, kukunin ko na sa ref yung minarinate ko na pork steak. Lulutuin ko na, 30 minutes na pala, okay na yun. So yun, ito na ba? Ito na guys, yung namarinate ko na pork steak. So yun, bali, iluluto natin kasi para makatikim din si Erlyn bago siya pumasok. Gigisingin ko siya ng 30 minutes after ko magluto. So yun guys, lulutuin ko na guys. So yun guys, bali lulutuin ko na tong pork steak na minarinate ko kanina. So yun guys, tara, panoodin nyo ako. First time ko to ah, don't judge me. <laughs> Buksan natin yung kalan. So yun, bukas na. Ay, di ko pala nakasaksak. So yun. Papainitin muna natin yung kawali. So yun guys, pinapainit muna natin yung kawali. Then, ang bala ko dito is ipiprito ko muna. I-go golden brown ko muna siya. Then, yun, sasabawan natin guys. Papakita ko sa inyo kung paano ko iluto tong pork steak. Ano to ah, first time ko ah. Don't judge me kasi hindi ko pa alam kung paano magluto. Pero itatry ko lang. Pinanood ko lang to sa YouTube kung paano. So yun guys. Ayun, mainit na yung ano. Mainit na yung kawali. Lagyan natin ng mantika. So yung mas maganda makita nyo kung paano ko lutuin. So iharap ko na yung kalan guys ha. Inilipat ko siya ng kalan para, nilipat ko siya ng pwesto para mas makita sa video. So yung lagyan natin ng mantika. Kalat natin mantika muna. Konti lang kasi medyo ano, mantika. Naiwas kami sa mantika kasi. Painitin muna natin itong mantika tapos ilalagay natin itong minarinate natin na pork chop. So yun guys. Painitin muna natin mga ilang minuto.
So yun guys, dahil mainit na, ilagay na natin itong pork chop na minarinate ko. Bali, prito muna natin siya, i-golden brown muna natin. Uy, tumatalsik. Takot tayo sa tumatalsik. Pero ipiprito muna. Uy, konti mantika. Dagdagan natin ng mantika. Medyo kakaunti. So ayan. Prito muna natin siya until mag-brown. Hindi pala kasya itong apat. Tatlo lang pala kasya dyan. No? Hindi pa nga ano. Hop. Hanap pala ako ng takip. Mali ang aking takip na pinang ano. Ito, yun. Ito, nakita kong takip. Ay, ito. Takip. So yun. Hugasan ko muna itong takip kasi galing sa ano, baka naipisan. So ilagay ko muna guys yung takip. Takpan ko muna siya ano, until mag golden brown siya. Prito ko muna siya. So yan guys, check natin kasi nilakas ko yung apoy. Baka mag golden, baka masunog. Tignan natin. Uy, ba't parang ano, <laughs> sumabaw. Sige lang, iprito lang muna natin. Parang naging ano na, pork steak. Lakasan ko na lang muna apoy. Sige, piprito ko lang. Parang ano, hindi ko napatiktik sa bab. Hindi ko napatiktik nung nakababad kaya hindi masyado naprito. Sige lang, iprito lang muna natin. Lakasan ko na lang yung apoy para maluto agad. Makatikim ang kapatid ko bago siya pumasok. So yun guys. So yun, check natin. Yun, medyo pula na siya. So yun, bali, iset aside natin muna to kasi may natira pang isa. So yun, dumikit pa. Uy. Set aside muna natin itong tatlo. Kasi magpiprito pa tayong isa. Alright, ang bango. Ah, huwag ka tumalsik sa akin. Uy, di pa luto masyado to. So yun, may naiwan pa pala, hindi masyadong luto. Hindi masyadong prito. So yun. Itong isa, yung isang natira is ilagay na rin natin para yung isa hindi masyado luto. So yun.
So, check natin to ulit after ilang minuto. Pag natapos na yun, then, after nun is, yung pinagmarinetan ko ay ilalagay ko doon sa pork chop. So yun, balikan ko na lang muna, iprito ko muna itong niluluto ko. Guys, check natin ulit. Wow, pwede na to. Medyo golden brown na. So yun, set aside muna natin sila. Wow. Ito na yung apat na naiprito ko. So yun, bali hindi natin tatanggalin yung mantika. So yun, bali ilagay natin yung pinag-marinate. Ah, kakaunti ah. Dagdagan ko na lang. Hinaan lang natin yung apoy. Medyo malakas ang apoy. Malakas ang apoy. Mahina lang medyo. Dagdagan na lang natin mamaya. Parang kakaunti yung sabaw. Dagdagan natin ng toyo, tubig. So yun, lagyan natin yung ano, yung sibuyas na. Kasi kukunti na bili ko kaya hatiin ko na lang siguro para maganda. So yun, lagyan ko lang ng mga tatlo. Yan. Okay na yan. Okay na siguro yan. Lagyan ko, may natira, ilagay ko sa ibabaw mamaya para may mailagay ako. Hindi ako nakabili ng extra sibuyas kasi tinatamad ako mainit. So yun guys, balik ko lang ng 1 minute. Then lagay natin yung sinet aside natin na pork. Then after 1 minute, lagay na natin tong sinet aside natin na pork chop. Pagkasyahin na natin to kasi medyo lumiit na siya. Ayan. Kasyahin na lang natin siya dito. Oh, baliktad. So parang nakukulangan ako sa sabaw. Kaya dadagdagan ko ng konting toyo at tubig. Konting toyo at konting tubig. Konting tubig para may konting sabaw. Mawala yung alat. So yan, balikan natin to after ilang minuto. So ayun na nga, after ilang minuto. Uy, nag-zoom pala yung camera ko. After ilang minuto, yan, kumukulo na. Guys, balik na rin naman natin para balance yung luto niya. Oh, sarap. Sarap.
Oh. Cut natin tong konting taba. I-cut ang konting taba para maluto masyado. Okay. Then, tikman natin yung sauce. Tikman na rin natin kung maalat ba or ano. Pengi konting sauce. Okay. Sarap. Tama-tama lang. Tama-tama lang siya, guys. So, yun. Takpan ko ulit at lalagay ko na mamaya yung oyster sauce naman. Nga. After ilang minutes, so yun, lagay na natin itong pang final oyster sauce dahil yung kakaunting sibuyas. So yun, pili natin itong, lagay natin itong nabili nating oyster sauce kay nanay. So yun, shout out sa'yo nanay na nagpa ano sa akin kahapon, nagpa barya sa akin ng ano, pera. Ano, nagpabarya pala ako sa kanya, binarya ako. Thank you, Nay. So yun, lagay na natin ito isang buo. Sarap. Oyster sauce. Balik rin natin, nasa ibabaw kasi para ano, kasi okay naman to, malambot na siya. Napali na tikman ko na siya kanina. Then, lagyan natin yung sibuyas. Pagpasensya na ako niya guys, huwag niyo kayo bash kung sibuyas ko ay hindi yung puti. At least may lalagyan ako sibuyas. So yun. So yun guys, pakuluin ko lang ito na konti. Then, finito la musica. Alright. Guys, finally, naluto na rin ang napakasarap natin na pork steak. So yun, hindi ko na siya ililipat. Dito na lang muna para masarap. I mean, para mamaya ipapainit kung so yun. Dinagdagan ko ng ano, ng dahon ng laurel kasi sabi ni Papa, lagyan daw ng dahon ng laurel. So yun guys, kain tayo. Thank you. Thank you sa pagsubaybay, sa panonood sa aking video. Don't forget to like, share, and comment to my YouTube channel, Kaangkla. See you! Bye-bye! God bless all!